Bakit kasi kailangan mo pang pumunta sa mga ganyan nyo? Hindi ka naman nagkakapera dyan. Hindi ka naman nila sinasahuran. Alam mo, Alfred, ang kailangan natin ngayon, malinaw na pera. Dahil pataas ng pataas yung bill ng ospital ng tatay mo.
Eh kasi naman ma eh. Ang hirap magpaliwanag sa'yo. Hindi ka naniniwala.
Paliwanag, Alfred? Alam mo sa totoo lang, yan ang pinakamaling ginawa mo sa buhay mo. Ang sumali dyan sa fraternity na yan.
Ganun ba, tol? Sayang naman. Di tayo nasama sa natanggap. Sige, sige tol, di bale. Nice try. Ingat, ingat.
Oh, anak. Kamusta yung pag-apply mo sa trabaho?
Yun nga ma eh. Hindi kami nasama sa natanggap eh.
Ganun ba, anak? Naku eh. Nak, kailangan mong sipagan pa sa pag-apply ng trabaho. Mauubos na yung ipon natin, anak. Ang tagal na rin ng papa mo sa ospital.
Di bale ma, bukas maghanap ulit ako ng ma-applyan.
Eh, anak, huwag mo sanang isipin na inuobliga kita sa paghahanap ng trabaho. Ang akin lang eh, isa manghingi ako ng tulong sa ibang tao. Sa'yo na lang. Total, tapos ka na naman sa pag-aaral.
Okay lang ma, walang problema. Ah. Ah. Ah.
Oh! Ano nangyari sa'yo? Ano nangyari sa'yo?
Wait lang na, yung sakit. Ah. Wait lang.
Dito ka.
Sakit.
Ito. Ano?
Ah. Eh ma, sana magagalit eh. Su- sumali ako ng kapatiran eh.
Ano? Anong kapatiran?
Ah. Sumali ako ng fraternity ma.
Diyos ko ka namang bata ka. Sabi ko sa'yo, maghanap ka ng trabaho. Hindi sakit ng katawan ang hinanap mo. Alfred, ano bang pumasok sa isip mo? Bakit ka sumali sa ganyan? Ano? Takot ka ba? Ha? May kaaway ka ba? Bakit ka sumali sa ganyan? Naghahanap ka ng kakampi? Ano?
Eh ma, eh ma kasi... Ah.
Ang bata ka? Tinan mo sa ginawa mo, mukhang mauuna ka pa ata sa tatay mo.
Alam mo, Alfred, ako hindi ako naniniwala dyan sa fraternity na yan eh. Kapatiran? Pero kailangan magsasakitan para makapagdagdag ng bagong miyembro? Ay, naku talagang bata ka. Tingnan mo yung iba. Halos di na makauwi ng buhay.
Ma, huwag ka na mag-alala. Kinaya ko naman eh.
Ewan ko sa'yo, Alfred, buwisit ka. Sabi ko sa'yo, tulungan mo ko. Hindi yung dagdag pabigat ka pa.
Ma, alis na po ako ah.
Oh, saan ka na naman pupunta?
Eh ma, di ba sabi ko sa'yo, may project activity kami ngayon?
Yan na nga ba sinasabi ko eh. Puro ka na lang ganyan-ganyan eh. Ikaw, pag magbabantay ka na sa tatay mo, halos lagi mong binibilang. Pero yung mga ganyan-ganyan mo, kahit anong oras, aalis ka.
Eh ma, kaya nga nagbantay na ako ng isang linggo eh. Para matinan ko tong araw na to eh.
Tignan mo, bakit kasi kailangan mo pang pumunta sa mga ganyan nyo? Hindi ka naman nagkakapera dyan. Hindi ka naman nila sinasahuran. Alam mo, Alfred, ang kailangan natin ngayon, malinaw na pera. Dahil pataas ng pataas yung bill ng ospital ng tatay mo.
Eh kasi naman ma eh, ang hirap magpaliwanag sa'yo. Hindi ka naniniwala.
Alam mo, Alfred, yan yung pinakawalang kwenta mong ginawa sa buhay mo. Ang sumali sa walang kwentang fraternity na yan. Ha? Sige, ganito na lang, ha? Kapag hindi ka pa rin kumalas dyan, sa fraternity na yan, ha? Huwag ka nang umuwi dito, kahit kailan. Punta, bali po, ma'am, puntahan niyo na lang po yung bahay para mas makita niyo po siya ng personal. Okay po, salamat po, ma'am. Ay, hirap talaga ng ganito. May anak ka na. Tigas naman ang ulo. Di makatulong sa'yo. Kung alam ko lang, nasa sinapupunan ko pa lang yung batang yan, di ko na binuhay yan.
Ate?
Oh, Ipag!
Ate, halika na.
Anong halika na?
Di mo ba alam?
Na ano?
Pwede na lumabas si Kuya.
Naku, hindi pa. Ang laki pa nga ng bill namin sa ospital eh.
Ate, ano ka ba? Bayad na.
Ah, anong bayad?
Binayaran na ni Alfred.
Ah, uh, nag-usap na ba kayo ng anak mo, ni?
Hindi pa nga ni.
Ayan na ata.
Nay, tay.
Anak.
Tay, mano po?
Mm.
Nay. Tay, kamusta po kayo?
Ay, ito. Okay naman. Mas nabawasan yung stress ko kasi nandito na ako sa bahay. Nakikita ko na kayong dalawa mag-ina.
Eh, anak, hingi sana ako ng pasensya sa'yo sa mga nasabi ko sa'yo noon. Ang akin lang naman kasi, anak, nag-aalala rin naman ako sa'yo eh. Baka mamaya, mapano ka. Kaya gano'n na lang yung mga nasabi ko sa'yo. Tapos yun pala, dahil pala sa kapatiran nyo, mapapalabas pa pa yung tatay mo.
Wala po yun, Nay. Hindi na po isipin yun. Ang importante ngayon, nakalabas na si tatay.
Yun na nga, anak. Tulad nga ng sabi ng nanay mo, maging ako man, nung nalaman ko na sumali ka dyan, nag-alala rin ako sa'yo. Pero at least, pinatunayan mo na tama yung desisyon mo. At salamat sa Diyos, hindi ka na tulad sa iba na hindi na nakauwi ng buhay. Kaya, pakisabi sa mga kabrad mo, nak, tatanawin kong utang na loob ko yung buhay ko ngayon sa kanila. Sobrang maraming salamat kamo. Pero, para sa inyong dalawa naman, sakaling atakihin man ako ulit, siguro hayaan nyo na lang na dito na lang ako malagutan ng hininga sa bahay natin.
Sobrang maraming salamat, anak. Kasi hindi lang ako yung niligtas mo ngayon. Niligtas mo rin tong bahay natin. Napundar namin ng nanay mo na balang araw magiging sa'yo. Kaya sobrang maraming salamat. Yun na lang ang masasabi ko.
Nak, sorry talaga ha.
So yun, no, Capital S nga pala sa lahat ng mga lihitimong Triskelion. Happy fifty-sixth anniversary nga pala. Ayan, sa mga lihitimong Triskelion sa buong mundo. And sana nagustuhan nyo yung simpleng storya namin. Sama ko si Kuya Map Soberano.
Yun, uh, saludo, no, sa lahat ng mga may kapatiran, hindi lang uh, Triskelion syempre ito.
Ayan.
Ginawa namin itong istorya na to para uh, hindi uh, malagay sa isip ng karamihan na yung pagkakamali ng isa hindi pwedeng isisi sa lahat. Lahat naman tayo nagdadaan sa ganyan, walang perpektong tao. Pero yun nga, marami pa rin natutulungan yung mga kapatiran, especially sa mga ganit, sa mga ganong istorya ng buhay. At sana yun ang mangibabaw. At sana yun nga, uh, ako, hindi po ako Triskelion, no? Pero marami akong mga Triskelion na, na pinsan sa Malibay. Yan, alam nila yan, sila Kuya Jeff. Sa Taguig, Central Bicutan, no? Alam nyo na yan mga pare, no? At syempre si pareng J B Tan, O F W Behero, pareng Kiko Matos, uh, Boss Rich daw, pareng Rich doon.
Ah.
Yan, lahat yan, Triskelion, no? At even yung mga si, si Jaser, Pisa, uh, si Jaser ng ano, ng uh, Pasay.
Kuya Jazz. Ah. Tito ko, tito.
Shout out sa, shout out sa brother.
Pasay.
So yun, sana nagustuhan nyo. Wala kami intensyon na maging masama yung kapatiran, bagkus inilagay namin sa sitwasyon na sana kapulutan ng aral at ganun yung gawin, no, ng mga kapatiran.
Hmm.
Kaya ito si Alfred, proud ako na meron akong kasama na nasa Tau Gamma Phi, syempre dito rin sa amin. Uh, shout out sa mga Golden City, Canlalay chapter, no? Dahil ang babait, no? Isang araw pa lang ako dito, tropa na agad ang turing sa akin.
Ah.
Sobrang ano. So yun nga, again, wag natin lahatin yung mga nagkakamaling isa o isang uh, chapter, wag natin lahatin kasi napakadami pong matitino at gumagawa ng tama sa kapwa na Triskelion.
Ayan.
Maraming salamat sa inyo lahat. At syempre, mabuhay kayo hanggat gusto nyo.
Ah. Ah.
Mabuhay!
Shoutout sa chapter ko ah. Pasita two A chapter. Happy Anib.